Nagla-live selling, nakakatulong ba na kilala kayo? Nakakatulong ba na kayo yung mga artista?
To be honest, Tito Boy, magandang tanong yan kasi talagang nagkakaroon kami ng magandang credentials doon sa mga audience namin. Kumbaga, hindi na, alam nilang hindi sila masascam eh. Kumbaga, alam nila na parang, okay, pagkakatiwalaan ko sila, kilala ko to, familiar sila. So, yung unang trust kagad na bibigyan nila is 100%.
Yes.
Okay, malaki ba ang kita dito? <laughs>
<laughs> Actually, Tito, yes.
Di ba?
Yes.
Magiging honest po kami. Sa live selling, Tito, talagang nabago po yung life namin. As in, because of live selling.
Wow. Kailan nag-umpisa ito?
Sa panahong lahat po tayo ay naghihirap during pandemic po talaga.
Yes po.
Pandemya.
Yes po.
You turned a scary situation into an opportunity.
Yes po. Yes, praise
Yun ang napakaganda doon. Pero hindi ba naapektuhan ang inyong pananaw sa inyong trabaho? Dahil mas magaling ito <laughs> kasi sa pag-aartista. Ngayon, I ask you, how are you able to marry your being actors, your being public figures, your being actors, and live selling? Can you do both?
Masyadong English na, di ko sumagot.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oo, pwedeng pagsabayin?
Sorry, Tito.
Actually, Tito Boy, to be honest, dumating kami sa unang punto namin na medyo naging greedy kami. Nasabi namin hindi namin kailangan ng show business kasi parang okay na kami from doing live selling.
Yes, Tito.
We were at that point. But then, God changed us.
Okay.
Yes.
Isang click, tinanggal niya sa amin lahat.
Tito, lahat ng kinikita namin dati na sobrang laki, Tito, in just one snap na wala.
Bakit?
Kasi, Tito, that time pala, yung...
We were too full of ourselves.
Yes, and parang, Tito, feeling namin, oh, yes.
Yumabang.
And Tito, yung feeling namin na, oh, bawal tayo magpahinga kasi kailangan trabaho lang tayo ng trabaho.
Trabaho. Pera tayo. Pera, pera.
Pera kasi isang oras lang natin, magkano na agad kinikita namin. Na nakalimutan namin na siya ang nagbigay ng opportunity na yon, pero wala siya sa picture na yon, Tito.
Yeah.
Kaya in just one snap, Tito, wala na po lahat. Kaya, Tito, mas mayaman ka pa rin po sa amin. <laughs>
Maraming salamat. Oo. Ibig sabihin, naloko kayo, nawala, ginastos.
Hindi po, Tito Boy eh. Basically, that time, we had almost a million followers sa page namin. And then, lahat yun kumikita. Viewers namin that time, 30,000 viewers. Legit na 30,000, 40,000, 50,000 viewers.
40,000.
And everybody was buying.
Okay.
We were earning so much that time. And
Let's mention figures. Okay.
figures. Sige po, maging honest kami. May isang buwan doon, sabi nila, ghost month that time.
Oo.
Walang pera mga tao, pero we earned at least at 1 month ng mga 4M to 5M.
Okay. All right.
That's net. And that time, sabi namin, eh, kaya na natin to. I mean, hindi na natin kailangan magtrabaho. We were so full of ours. Kami, kami, kami. And then, magaling.
Yes, kami. Magaling ako. Nakikita ako. Oh, dada, isang salita ko lang, nabibili agad.
Sikat. Mabibenta. Kahit ano, mabibenta natin. Ibang mga suppliers lumalapit sa amin, pabenta nito kasi hindi na nagbubukas yung shop namin, kayo na magbenta and all.
Okay.
But then again, we had this convention sa Singapore. Magla-live selling kami doon with supplier ng jewelries.
Yes.
And then, that day, natanggal yung Facebook namin.
Disabled, Tito.
So, wala kaming platform.
Nawala.
We were so scared na parang, paano nang gagawin natin? Kasi hanggang ngayon, kinikilabutan pa rin ako.
Yes.
Okay.
Hindi namin alam kung paano namin gagawin yun. But it was a realization sa amin na parang Lord can actually take that away in an instant.
Everything is borrowed.
Yes, in just one snap.
Yes.
Yes, Tito.
Oo.
So from there, we learned and naging humble.
No, but the money that you earned, na naubos, did you live beyond what you had?
Yeah.
Paano?
Buti na lang, Tito, maingat kami sa pera.
Yeah.
Nakabili kami ng property, Tito, kung
Buti na lang.
We invested.
saan yung mga angels namin doon na rin nakatira.
Okay.
Tapos, sakto rin, Tito, that time, nakakuha kami ng townhouse na inuupahan na, ay na niloloan namin, na full payment namin, nakabili kami ng Casa Manalo, ay, ng Manalo Resort, Tito.
Na loan, na fully payment namin ng resort.
So, naging maingat naman kami, Tito, sa pera.
That's right. Wow. Okay, what a story. <laughs> Di ba?
Yes, Tito.
What a story. At ang leksyon, you found God along the way.
Yes.
And I think yun ang pinakamaganda.
Yes.
Yes.
Ibalik lamang natin ito para tuloy-tuloy ang ating kwentuhan.
Yes, Tito. Ako na po, Tito.
Halika, dito tayo sa ating living room.
Wow.
Wow, makakaupo na kami dito.
This one I like to ask you. Tell me how you fell in love with each other. Di ba?
Ay, Tito!
Ang love story.
<laughs> Tito, grabe. Pag naalala ko yon, na in love pa rin ako. Tito, kasi that time, merong parang isang show na puro artista magko-compete ng dance.
Yeah.
Dance competition.
Okay.
So, puro artista yon. So, nakasama po ko doon. And that time, Tito, yung kanilang grupo ang magtuturo sa amin.
Grupo.
Doon kami nagkakilala ni Benj. Tapos that time, nalaman ko na anak pala siya ni Jose Manalo. So, sabi ko, naku, ito na, mayaman to. <laughs> Hot chocolate, Tito! Anak ni Jose Manalo, may sasakyan dito.
Okay.
Sabi ko, eto na. Eto na magpapabago ng buhay ko. <laughs> Kasi that time, Tito, nag-extra-extra lang ako eh.
Okay.
Kumbaga, talent-talent lang. Tapos nung nakilala ko na siya, Tito, parang nung pumunta na ako sa bahay niya, akala ko laki ng bahay kasi hindi naririnig yung cellphone, gumagawa ng hot chocolate. Yung pala, Tito, nakatira siya sa maliit na condo type. I mean, na maliit na condo. I mean, Tito, hindi naman na parang, so ano naman Lovely kung maliit lang. Pero Tito, kasi siguro dahil may anak na ako, gusto ko rin syempre, Tito, na may makatuwang ako sa buhay, na may magandang trabaho.
Right.
Kasi Tito, dumating sa punto na kakilala na kami.
And
Kung hindi pala ako pupunta sa condo niya, wala siyang kakainin.